Choose your own sulit sarap combo.
Pamanggang ko i-focus.
Piliin mo, masarap. Jollibee Mix and Match Combos. Seventy-five down. Today's unstoppable generation means unstoppable protection. Unstoppable you. Bakit saktong tapang sarap ang
Ayan, kakain po tayo ng mangga. Manibalang na po siya.
Rose at sarap ng White Rose Blue?
Ayan, oh, ayan po. Nakalaki.
Sa bawat
Ito pa po yung mga kasamahan niya. Oh, sarap. Meron na po tayo nakareding bagoong.
Bad day for kate. Makadandruff yan.
Mm. Naglalaway na po ba kayo sa panonood ng manggang binabalatan?
Dandruff-free every day.
Mm.
Head and Shoulders.
Mm. Tapos, ito na po. <clears throat> Kakainin na po natin.
Sa mundong puno ng health opinions, you should trust the ones that come from an expert.
Bagoong. Mm.
Because your family is worth
Kain po tayo ng mangga.
Tingnan natin ang
Mm.
mabilis lumala sa ibang sakit. Kaya dapat advance ang gamot ko laban sa ubo. Solmux Advance!
Ay na.